Ayan, reality check tayo dito sa PayMath app. So, kaka-register ko lang kagabi. So, nagbayad ako ng five hundred thirty. Yan, kaya may free agad siya na three dollars. Equivalent sa one hundred fifty pesos. So, yun. Kung ako sa inyo guys, wag na kayo mag, ano, mag-try kasi napakahirap ditong kumita. Sample na ito guys. Yung itong type. Yan no. Ang na, naka, nakaipon ako ng one hundred one. So, ang equivalent ng one thousand is fifty pesos. So, one point yun. So, ang hirap kasi ito, ayan o, one twenty seconds lang siya. Tingnan mo guys. See, ah. Every thirty minutes to eh. So, feeling ko, buwan to bago ako makaipon. So, hindi totoo yung mga pinapakita sa mga vlog, vlogger na malaki ang kinikita dito. Mga siguro dahil sa invites yun, magkaka-, malaki pera nila. Pero kapag ganito lang na typing, napakabagal. Kasi tignan nyo, one hundred parang <laughs> naipon ko. Eh, one thousand, one point. So, bago mo mabawi yung pera mo, abutin ka pa ng buwan. Ayan guys, ang hirap. Yan yung reality dito sa PayMath. <laughs> Huwag nyo nang pasukin, napasubo lang ako eh. Kasi curious. Ano ba guys? Ang baba lang ng kita. Kung magha-, magdamag ka, konti pa din ng matagal pa din eh. Hmm, diba? Yan lang kinita ko, fourteen points. Itong tagal pa. <laughs> Try naman natin tong solving. Guys, floating ano tayo, calculator. five, nine, one, nine, four, two, five, twelve, one, two, three, four, one.
O, diba? Ang tagal pa. One point. Tignan mo, ang tagal ng interval bago makalabas ulit ng new. So, diba? Hindi siya worth it talaga, guys. <laughs> Huwag nyo nang, huwag nyo na i-try. Mahirap. Mahirap mag-ipon. Kakain ka talaga ng oras dito. Yan pa lang ako, makaka one hundred three pa lang ako. <laughs> Yan lang guys, kaya wag nyo nang i-try. <laughs> Mahirap, mahirap makabawi ng pera. Or else, may mga referral ka, ganyan, no? Yun lang.